Sarap.
Naku po. Naku po. Naku po, nakapikit pa.
Sarap.
<laughs>
Diba? Nandito.
Daniel, ano ulam natin ngayon?
Bangos na paksiw.
Ayun! Tingnan nga natin. Pwede ba natin makita yan?
Aba, siyempre.
Baka mainit.
Kaya.
Wow! Sarap niyan. Malapit na pa maluto.
Malapit na.
Ayun, kakain na tayo. Tingnan nga natin kung luto na yung paksiw na bangus. Ayun, luto na. Ganahan na naman tayong kumain ito.
Nako, sarap ng tanghalian.
Ba't natuyo?
Salamat sa Panginoon at tayo may tanghalian. Paksiw na bangus.
Thank you, Christian, sa dala mong mangga. Oh, ayan, Daniel.
Na.
Oh.
Ibaba mo doon eh. Asa yung ulo?
Ito sa kukunin ko.
May ulo.
Sige, ilagay mo dito.
Nag-aagawan po sa ulo. Ayan. <laughs>
Bigay mo sa akin, Daniel, ulo.
Oh, sarap po. Oh, ganito po kami sa probinsya.
Bago na dyan ito.
Siyempre, lalagyan natin yung sausawan yan, eh, no?
Ang palaya. Sarap yan, ang palaya, di ba, pare?
Oo.
Ayun, oh.
Oh.
Ulo.
Patis, oh, kaya.
Oh, sarap.
Oh, yung patis, oh.
Dito ka ba? Ayun, oh. Sabi kayo ni Christian.
Oh, sarap dito, ito. Ito po pinakadabis dito. Ito.
Sarap.
Oh. Oh, sarap, oh.
Diba? Nandito yung sabaw, oh. Ito masarap yung sabaw na yun, oh.
Sarap. Sabaw.
Lasa eh. Ang lasa. Ayun.
Binuhos pala rin. Maglagay ka sabaw rin eh.
Diba?
Tapos merong ano, ampalaya.
Lasa, eh.
Hop.
May yelo ba tayo?
Meron pa eh.
Wala ko wala.
Christian pa, maagap si Christian. Oh.
Sarap ng talong.
Sarap talaga talong.
Salamat kayo kay Lord. Tayo ay may kinakain sa araw-araw. Ano,
Thank you po, Lord, sa lahat ng biyaya.
Daniel? Tama ba, Daniel?
Tama.
Pakita mo muna, Daniel, yung masarap na subo mo.
Ayun. Ah.
Sarap.
Ay, sarap.
Hindi tayo.
Hindi na, ano. Ikaw, pakita mo yung pinakamatinding subo mo dyan. Naku po, puta, takam yan ah. Ikaw pare, ikaw pare.
Hindi na Ako naman.
O, ikaw naman, syempre. Hindi mo napapanood yung vlog eh. Follow mo ako. <laughs>
Papalo kita, pare. Ito, masarap na subo, ah.
Nako po, puta rais talaga.
Sarap. Kain po tayo. Sarap naman ikaw magkain.
Christian, yung subo ni Christian.
Christian, pakita mo yung pinakamatinding subo mo.
Masarap na subo mo, Christian.
Naku po, nakapikit pa.
Sarap.
<laughs>
<laughs> Patindi nga subo eh.
Sarap na sarap. <laughs> Nakapikit na, umuungol pa, ano?
What? Ay, pag gulay, oh.
Talaga naman masarap kung kumain ng tanghalian pag
Gulay.
sa dahon ng saging tapos medyo marami kayo, parang nag-aagawan pare, ano? Masarap dun eh.
Masarap na gagawan.
The best.
Pare, sa'yo na tong ano ah.
Alin?
Itong bituka. Bituka lang ah. Kasi alam kong gusto mo yan.
Sarap eh.
Ikaw, Daniel, gusto mo rin bituka?
Nakakuha niya ako.
Nakakamiss si Kalaro. Wala dito.
Joker din yun.
Wala dito, ano?
Komedyante na si Kalar eh. Pero mo eh, pinapakata yung tupa.
Suwabe. Bihira ng pagkain to. Tabi ng bukid. Maraming puno.
Sariwa hangin, ano?
Saka mo yung mga puno, pare. Saka yung bukid.
Mapuno dito. Mapuno po dito, ayan, oh.
Saka yung bahay na ginagawa natin.
Ayan.
Kaya,
Ayan yung project ni Paring Manny, oh. Ayan po yung bukid, oh. Ayan, oh. Ha? Sarap. Ba't kaya masarap kumain, ano?
sabi, oo.
Kasi gutom.
Siyempre. Yan ang pinakamasarap sa buhay na tayo, kumain. Saka matulog. Di ba, Daniel?
Pwede, pwede.
Pwede daw.
Oh, may buntot pa rito.
Ano to?
Sarap pa, dami pa rin, eh, oh. Dami pa rin, eh.
Maulam.
Yung talong, masarap. Talong.
Saka okra. Ay, okra. Tawag dito?
Ampalaya.
Palaya.
Yan, mga ampalaya, oh. Apo, ampalaya.
Sarap.
Okra. Okra, okra. Talong.
Laging may okra na.
Sarap yan.
Sarap.
Daniel, sarap. Sarap mo, Daniel. Simot, ah. Simot sarap, ah.
Kanin pa dito.
Naubos pala, ah. Meron pa natira.
Pare, kumuha pa kanin.
Pa natira. Ah, etong masarap dyan. Pagkatapos namin kumain, may panghimagas na mangga. Ayan, oh. Siyempre, the best yan. Mangga yan, oh.
Daniel, salamat sa pamangga mo ah. Nagabala ka pa. Saan ba kinuha yan? Mangga.
Ah, mangga.
Ah, kay Christian.
Kaya yung tamang pagkain ng mangga. Bigyan mo ng pinakamatinding subo dyan. Yung isang pinakamatindi talaga, pare.
Sarap. Tulo pa sipon.
Sarap, oh. <laughs> Isinga mo. <laughs>